Hello 18s! Welcome back to my channel. Good news muna tayo dahil ang MAHALIMA nominated sa Japan Asia Artist Awards 2023. Noon, top 43 lamang ang MAHALIMA sa Japan Asia Artist Awards dahil may 22 lamang na boto, 22. Subalit ngayon dahil malakas na ang 18s para sa MAHALIMA, umabot na ang boto ng 12,136 at number 2 na. Top 2 na ang MAHALIMA natin dahil malakas ang 18s at nagtutulungan sa pagboto. Kaya naman congratulations, 12,136 boto na ang nakuha ng MAHALIMA at top 2 na sila. Kaya naman keep on voting, keep on voting. Bumisita lamang sa website na yan, magpa-register at may code na matanggap mula sa inyong email address. Hanapin ang Popularity Award, Singer category at i-click ang SB19 o i-type ang SB19 para makaboto. 5 beses makaboto sa isang email ad.